Narinig ko sa isang advice na kailangan masanay ka na sa rejection. Well, parang tama naman siya pero kulang. Kasi kung hindi tayo matututo sa rejection at hindi natin siya malalaman kung rejection ba talaga, ay masasanay na lang tayo at hindi mag-grow. So you need to do these three things. Tatlong bagay. First R is recognize. Rejection ba talaga siya? Or baka delay lang? Or baka denial talaga? Kasi minsan nag-overreact tayo sa bagay na pangyayari sa atin, akala natin rejection talaga, which is not naman talaga. Number two is reassess. Kapag nalaman mo na na rejection talaga yon, hanapin mo kung saan ka nagkamali. For example, sa akin, may mga pinapasahan akong proposal ng training or hindi ako nakuha, nag-usap na kami. I would still ask them. Hindi ko lang basta tatanggapin na, ah, hindi ka tanggap, iba yung nakukuha namin. May mga formal script pa to na with further review of your, we choose not to continue. Pero you need to ask them, may I know what would be the reason bakit hindi nyo po ako kinuha or nag-apply ka ng trabaho, nagpasa ka ng promotion, you need to ask para hindi sayang yung rejection kasi sayang yung rejection kung hindi ka natuto. That leads me to my third point is recover. Hindi lang tayo basta masasanay sa rejection. Kailangan makaka-recover tayo. Okay, na-reject ka. Paano na tayo makaka-bounce back? Magagawa ng tama. Hi, Vera, I love you. So you need to recover. Kailangan maka-bounce back ka at magamit mo yung rejection na yun to your advantage. Victor's Day. Victor's Day, everybody.